Pagkagising ko nga ho pala diyan at medyo tanghali na nga ho pala, ako muna nga ho pala ay nagkape, hindi ko lang ho nabidyuhan. Pagkatapos ko nga ho pala magkape diyan ay bumili nga ho pala ako sa tindahan ng tuyo, itlog at sibuyas. Dahil meron naman ho ako din sa boarding house na kamatis. Ari nga ho palang kamatis na ri ay binili ko nga ho pala sa aking katrabaho. 15 pesos nga ho pala isang plastic, abay kaliliit ho ng kamatis, abay kasingkyot ko naman. Yo naman. Hinugasan ko muna nga ho pala yung kamatis bago ko nga ho pala gayatin. Ang pagkakagayat ko nga ho pala diyan ay pahaba at sinunod ko naman ho rin sibuyas. Ginayat ko lang ho yan ng medyo maliliit. Pagkatapos, ari naman hong bawang ay pinitpit ko lang para ho mabilis matanggal yung balat at ginayat ko nga lang ho pala ng medyo pino. Pagkatapos ko nga ho pala dyan, mga kalinggit, maggayat ng mga sangkap, ang isusunod ko naman ho aring itlog, atin lang ho yung kakasawin. Tapos maglalagay nga ho pala ko dyan ng kaunting asin, atin lang halu-haluin para mabilis agad matunaw yung asin. Atin na nga ho palang lulutuin yan, mga kalinggit. Nagsalang na nga ho pala ako dyan ng kawali at maglalagay na nga ho pala ako dyan ng mantika. Kapag mainit na, ilalagay na ho natin aring sibuyas at bawang. Halu-haluin lang ho natin hanggang sa maging golden brown. Kapag okay na, ilalagay na ho natin aring kamatis at maglalagay nga ho pala tayo dyan ng mga pampalasa ng asin, umami at paminta. Tapos halu-haluin lang ho natin para yung lasa ay dumikit sa kamatis. Kapag nga ho pala luto na yung kamatis, ilalagay na ho natin aring itlog. Nang mailagay na nga ho pala natin yung itlog, atin lang halu-haluin hanggang sa magbuo-buo ito at kumapit sa kamatis. Makalipas ang ilang minuto, ari na nga ho't luto na yung ating kamatis na may itlog. Amoy pa lang ay nakakagutom na. Pagkatapos ko nga ho pala dyan, mga kalinggit, magluto na ring itlog, ang isusunod ko naman hong lutuin ari nga ho palang tuyo. Di kay kasarap naman ho na rin kapartner diya sa kamatis na may itlog. Dahil luto na nga ho pala, mga kalinggit, yung tuyo ay pwede na nga ho pala tayong kumain. Ari nga ho pala sana'y dapat umagahan lang ay inabot na ho ng tanghali. Kapag nga ho pala ako'y walang pasok ay late na nga ho pala akong gumising at tanghali na, kainaman na. Tara, mga kalinggit, kain ho tayo dini. Abay ano pa hong iniintay nyo dyan, kumuha na ho kayo dyan ng kanin. O kaya naman ho ay sinangag at dahil masarap ho ari diyan. Dahil wala naman ho akong kasabay ay sabayan nyo ho ako dining kumain. Pagkatapos ko nga ho pala dyan kumain at busog na nga ho pala si Kalinggit, ay maglalaba naman ho ako diyan para naman ho yung kinain ko ay mahughog-hughog. Habang naglalaba naman ho ako diyan ay magbubuli nga ho pala ako na rin sahig na may sabon para naman ho luminis at mabango-bango. Pagkatapos ko nga ho pala dyan maglaba, mga kalinggit, meron pa nga ho pala ako dyan ginawa. Naglinis nga ho pala ako dyan ng electric fan at hindi ko na nga lang ho pala binidyuhan. Masabi nga lang ho pala talagang rest day pero ang dami-dami mong ginawa. Ay paano ho, mga kalinggit, hanggang dito na lang, bukas ulit. Bye-bye!